Hi guys! Merry Christmas and Happy New Year! Alam niyo, I'm very much excited kasi first day namin na pumunta ngayon sa Misa de Gallo. Kasi dito sa Medicine Hat, umaga ginagawa yung Misa de Gallo. So around 5 a.m. So yung oras ngayon is 4 o'clock. So nagpe-prepare na ako kasi kasama ko si Ate Carol at si Jerwin. So tatlo kami na pumunta doon sa simbahan. Kasi gusto kong i-experience din naman yung Misa de Gallo. Kasi before, nung nasa meat plant pa ako, hindi ko talaga magawang magsimba <laughs> kasi yung oras ng trabaho namin is conflict doon sa schedule. Kasi doon sa Brooks naman is gabi ginagawa yung Misa de Gallo. And then yung oras ng trabaho ko doon is gabi din. Kaya walang chance na makapagsimba. So this time, kasi medyo mas okay na yung schedule ko, nagawa ko nang maging okay yung schedule ko. So ano na siya, 5 a.m. So pwede naman. So hopefully makompleto. I guess hindi ko makompleto. Pero at least nakapagsimba din naman, di ba? Kasi dito kailangan natin na as OFW, kailangan natin na may connection always dun sa taas. Kasi yun lang talaga yung nakakatulong sa atin. Yun lang talaga yung puhunan natin para magkaroon tayo ng kapayapaan sa lugar kung saan kami naruroon. As OFW kasi kailangan panatag yung loob namin, yung puso at saka isipan. And then always kami mag-rely, always kami tatawag sa taas para naman guided kami all the time. Until next time, Merry Christmas and Happy New Year!